Magandang araw! Ang video na ito ay tungkol sa Renaissance, isa sa mga mahalagang pangyayari sa daigdig noong ikalabing lima at ikalabing anim na siglo. Sa video na ito ay sasagutin natin ang mga katanungan na bakit umusbong ang Renaissance, ano ang Renaissance, sino-sino ang mga personalidad na nakilala noong Renaissance at ano ang mga pagbabagong naidulot ng Renaissance. Ano nga ba ang Renaissance? Ito ay nagmula sa salitang Pranses na Renaître na nangangahulugang muling pagsilang o rebirth. Sinasabi, ito ay panahon ng pagbabalik at pagsulong muli ng sining, agham at kaalaman batay sa kultura at ideya ng sinaunang Greece at Rome. Sa mas maikling salita, ito ay panahon ng pagbabago sa lipunan. Ang Renaissance ay nagmistulang tulay tungo sa makabagong panahon mula sa gitnang panahon na kung saan nakaranas sila ng iba't ibang suliranin gaya ng kaguluhan, pandemya, mababang ekonomiya, nakapokus sa tradisyonal na gawain, at ang antas ng lipunan na limitado lamang sa pagiging magsasaka, kabalyero, may-ari ng lupa, maharlika at hari. Ngayon, mula sa panahon na ito, paano o bakit umusbong ang Renaissance? Isa sa mga dahilan ay ang pag-usbong ng mga lungsod. Sa lungsod, isinagawa ng mga mamamayan na maging malaya sa paggawa ng mga produkto mula sa agrikultura at tugunan ang kinakailangan at kagustuhan kung kaya't naging bukas ang lungsod sa kalakalan. At dahil sa pagdami ng mga produkto at kalakalan, ay lumaganap ang komersyo at ang iba't ibang negosyo. Sa pagdami ng mga negosyo, nagkaroon ng pagkakataon ito sa mga mamamayan na iangat ang kanilang kalagayan kahit hindi sila mula sa Maharlika. At ang tawag sa mga mamamayang ito ay ang mga bourgeoisie. Ang mga bourgeoisie ay ang mga mamamayan na nakasentro ang buhay sa komersyo at pagpapaunlad ng kanilang kalagayan. Maaaring ito ay ang mga mangangalakal, negosyante, artisano, bankero, propesyonal, na kung saan ay nagawa nilang maimpluwensyahan ang politika at nakapag-aral sa mga unibersidad at napondohan ang mga sining, agham, literatura at edukasyon. Isa pa sa maaaring naging dahilan ng pag-usbong ng Renaissance ay ang paglipat ng mga iskolar sa Italia. Nang sakupin ng Ottoman Empire ang Constantinople, maraming iskolar na Griego ang tumakas patungong Italia at iba pang bahagi ng kanlurang Europa. Dala-dala ang mga mahalagang manuskripto sa agham, filosofiya, matematika at sining na mula sa sinaunang Greece at Rome. Sabi nga, ang Renaissance ay pagbabago at muling pagbuhay sa sining, literatura, politika at edukasyon ng kulturang Griego at Romano.
Ang Renaissance ay panahon upang makabawi at paunlarin ang Europa mula sa pagkakasadlak noong gitnang panahon. Sa panahon ng Renaissance ay sumibol ang mga ideyang gaya ng humanismo. Ito ay ang sistemang pangkaisipan o kilusan na nagbigay diin sa kakayahan, dignidad at pagpapahalaga ng mga tao. Ito ang kaisipan na nagbalik ng ideya na kayang paunlarin ng mga tao ang lipunan. Dahil dito, umusbong din ang individualismo. Ito ay nakapokus sa pagpapakita at pagpapaunlad ng sariling kakayahan at personalidad kahit naiiba sa nakasanayan o kung anuman ang tradisyonal. Kung kaya't ating mapapansin noong panahon ng Renaissance ay may mga individual na nagpamalas sa sining, literatura, agham at iba pa. Sa makatuwid, ang dalawang kaisipan na ito ay binigyang diin ang kakayahan at halaga ng mga tao at ng sarili upang magkaroon ng pagbabago ang kanilang pamumuhay at buhayin ang kultura. Kung kaya't sa panahong ito ay nabigyan ng kalayaang intelektual ang mga mamamayan upang lumikha ng mga bagong ideya o bagay na magiging kapaki-pakinabang sa lipunan. Ngayon, sino-sino ang mga individual na nakilala noong panahon ng Renaissance? Una ay si Francesco Petrarch. Siya ay kinilala bilang ama ng humanismo dahil sa kanyang impluwensya bilang humanista. Nagsikap siyang hanapin, kolektahin at isalin ang mga sinaunang manuskripto na naging daan para muling makilala ang mga klasikal na akda. Sumunod ay si Giovanni Boccaccio. Siya ay kinilalang tagasunod ni Petrarch dahil naging sentro ang humanistang pananaw sa kanyang mga akda at makikita ang pagpapahalaga sa karanasan, damdamin at pag-uugali ng mga tao. Isa sa mga tanyag niyang naisulat ay ang Decameron na tumatalakay sa pag-ibig, talino, kabutihan at kahinaan ng tao sa panahon noong naranasan ang bubonic plague. Ang ikatlo ay si Niccolo Machiavelli. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamahalagang figuras sa politikal na pilosopiya noong panahon ng Renaissance. Kanyang isinulat ang The Prince na tumatalakay sa realidad ng pamamahala kung saan binigyang diin niya na ang isang pinuno ay dapat maging madiskarte at praktikal kahit minsan ay kailangang gumamit ng katusuhan o panlilinlang upang mapanatili ang kapangyarihan ng pamahalaan. Isa sa mga nakilala rin ay si Leonardo da Vinci. Siya ay isang pintor, eskultor at inventor na ang kanyang mga obserbasyon at natuklasan ay kanyang ginawa bilang obra. Isa sa kanyang mga obra ay ang Last Supper.
Ito ay isa sa may pinakamagagandang halimbawa ng pagsasanib ng sining, relihiyon at agham ng komposisyon. Bawat apostol ay may malinaw na ekspresyon at kilos na nagpakikita ng emosyon ng tao. Isa rin sa kanyang mga akda ay ang Mona Lisa. Ito ay may kilala bilang may mahiwagang ngiti at kakaibang ekspresyon. Pinagsama ang teknikal na kahusayan at ang humanistang pananaw sa pagpapakita ng personalidad at damdamin ng tao. Sumunod ay ang Vitruvian Man, na ang layunin nito ay ipakita ang tamang proporsyon ng katawan ng tao ayon sa matematika. Nagpakita na ang katawan ng tao ay sukatan ng kagandahan at proporsyon sa sining at agham. Isa pa sa mga mahalagang personalidad ay si Michelangelo Buonarroti. Siya ay isang pintor, eskultor at arkitekto na nagtaguyod ng mataas na pamantayan sa sining dahil sa kanyang mga likha gaya ng La Pieta, na ipinakikita na si Maria nakarga ang katawan ni Jesus matapos ipako sa krus, kilala sa emosyonal na detalye at realismo. Sumunod ay ang Creation of Adam, pinakatanyag na fresko na naging simbolo ng ugnayan ng tao at ng Diyos, na ang Creation of Adam ay isa lamang sa mga naipinta niya sa kisame ng Sistine Chapel. Ang kisame ng Sistine Chapel ay nagpakikita ng mga eksena mula sa aklat ng Genesis, kabilang dito ang The Creation of Adam. Isa rin si Baldassare Castiglione, ang kanyang aklat na The Courtier ay naglalarawan kung paano maging isang ganap na Renaissance man o woman noong Renaissance. At ang panghuli ay sa aspetong teknolohiya, nakilala si Johannes Gutenberg. Ang kanyang nilikha na movable printing press ay nakatulong upang mapadali at mapamura ang paggawa at paglilimbag ng mga libro. At ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit sumigla at kumalat ang Renaissance sa buong Europa. At ang panghuling katanungan ay ano ang pagbabagong naidulot ng Renaissance? Ito ay nagdulot ng iba't ibang implikasyon sa aspetong politikal, ekonomikal, sosyokultural at kultural. Simulan natin sa politikal. Nagdulot ito ng pagbabago sa pamamahala. Dahil sa pag-usbong ng kalakalan at paglago ng mga lungsod at pagyaman ng mga mangangalakal, nabawasan ang kapangyarihan ng mga Panginoong may lupa at ang yaman at impluwensya ay hindi na lamang nakasentro sa lupa, kundi pati na rin sa kalakalan at industriya. At tumibay ang paniniwala ng mga tao sa hari at reyna. Ikalawa ay ang pag-usbong ng mga diplomasya.
Dahil sa paglaho ng mga feudalismo ay nabawasan ang mga kabalyero o hukbong militar ng mga may-ari ng lupa at upang hindi masira ang negosasyon, mas pinagtuunan ang pagkakaroon ng maayos na ugnayan. Karagdagan pa sa epektong pampulitikal ay ang pagbawas ng kapangyarihan ng simbahan sa pamahalaan dahil nagbago ang pananaw ng mga tao sa simbahan bilang may otoridad na namamahala, dulot ng pag-usbong ng mga bagong kaisipan gaya ng sekularismo. Ang sekularismo noong Renaissance ay ang paglipat ng focus mula sa relihiyon tungo sa mas makataong layunin at interes habang patuloy pa ring pinapahalagahan ang pananampalataya. Sa panahon ng Renaissance, ang sekularismo ay tumutukoy sa pagtuon ng tao sa mga bagay na makatao at pangmundo gaya ng sining, agham, edukasyon, at politikal imbes na nakasentro lamang ang kanilang buhay sa relihiyon at simbahan. Kung ating mapapansin, ang mga obra noong Renaissance ay mas nagpakikita ng realidad ng tao, ano ang makakatulong sa tao, paano pamamahalaan ng mga tao. Ngunit tandaan na hindi nito tinanggal ang relihiyon sa buhay ng tao, bagkus nabawasan lamang ang dominasyon ng simbahan sa kaisipan at pamumuhay ng mga tao. Dahil marami pa ring obra noong Renaissance na nagpapakita ng kaugnayan sa relihiyon. Ngunit ipinapakita nito na mahalaga rin ang kaalaman, kasiningan at pag-unlad na hindi lamang nakatali sa doktrina ng simbahan. Ngunit dahil na rin sa pag-usad ng agham, sining at edukasyon ay nagbigay daan ito sa mga tao na magtanong at magduda sa ilang aral at patakaran ng simbahan kung kaya't umusbong ang reformasyon. At ito ay tatalakayin sa susunod na video. Sa aspetong pang-ekonomikal naman ay nagkaroon ng paglakas ng kalakalan, mga negosyo at pagbabangko dulot ng pagkakaroon ng mga rutang pangkalakalan sa labas ng Europa. At isa sa mga naging sentro ng kalakalan ay ang Italia. Partikular ang mga lungsod-estado na Florence, Genoa, Milan at Venice. Kung babalikan ang nakaraang aralin, ang Italia ay lalong sumigla ang kalakalan sa mga lungsod-estado nito dulot ng pagsasara ng Constantinople nang pabagsakin ito ng Imperyong Ottoman. Kung kaya't ang Italia ang naging monopolyo ng kalakalan. Lumawak ang mga merkado para sa sining, aklat at iba pang mga produkto. Yumaman ang mga syudad at ang mga mamamayan dito.
Gaya na lamang ng pamilyang Medici, sila ay tinaguriang Godfathers of the Renaissance dahil pinondohan nila ang paggawa ng mga sining, ng mga kaisipan, edukasyon at siyentipiko. At kinilala sila bilang isa sa pinakamakapangyarihang at pinakamayamang pamilya noong panahon ng Renaissance. Sa aspetong sosyokultural naman ay makikita ang pag-angat ng antas ng edukasyon dahil maging ang edukasyon ay pinondohan, maraming mga unibersidad, paaralan ang naitayo na mas naging bukas sa mga mamamayan upang mas mapaunlad ang kaalaman, kultura ng kanilang lungsod-estado. Ikalawa ay ang pagtaas ng urbanisasyon dahil naging sentro ng kalakalan, negosyo, kultura ang mga lungsod-estado na naging dahilan kung bakit tumaas rin ang populasyon sa mga lungsod-estado na ito para sa iba't ibang oportunidad. Ikatlo ay ang paglago ng interaksyon sa iba't ibang kultura. Dahil na rin sa kalakalan, lumago ang interaksyon sa labas ng Europa kung kaya't mas lumawak ang kaalaman at naipalaganap ang ideya ng Renaissance. Ikaapat ay ang pagbabago sa papel ng tao sa lipunan. Isa sa mga pagbabagong naidulot ng Renaissance ay lumawak ang papel ng tao sa lipunan at hindi na lamang sa agrikultura at relihiyon ang maaari nilang isagawa, kung kaya't naputol ang kaisipan na ang kalagayan ng tao ay batay sa antas ng kanyang kapanganakan. Nawala ang antas ng lipunan na nabuo dahil sa sistemang feudalismo. Dahil hindi na limitado sa pagiging pesante, kabalyero, may-ari ng lupa, maharlika at hari ang lipunan. Bagkus, mas mahalaga ang kasanayan at katalinuhan upang makamit ang tagumpay kaysa sa pinagmulang antas ng kapanganakan. At ang panghuli sa aspetong kultural, naging tulay upang umunlad ang iba't ibang larangan. Nagkaroon ng iba't ibang pagbabago sa pilosopiya, sining, agham, panitikan at inobasyon. At ang ikalawa ay naging inspirasyon ang Renaissance sa labas ng Italia. Lumaganap sa iba't ibang bahagi ng Europa at naging batayan ng mga obra. At ang huli ay hindi natapos ang kulturang Griego at Romano. Hindi ito tuluyang namatay, bagkus ito ay muling nabuhay at hanggang sa kasalukuyan ito ay naging pamantayan o batayan. Tandaan natin, sa paksang ito binigyang halaga na ang malayang pag-iisip at kakayahan bilang tao ay maaaring maging susi upang umunlad ang sariling pamumuhay at ang kanyang lipunan sa halip na nakasentro lamang sa tradisyonal na mga gawain. Ika nga, when you are finished changing, you're finished, ayon kay Benjamin Franklin.
Dahil ang pagbabagong naidulot ng Renaissance ay nagbukas ng panibagong yugto sa kasaysayan ng daigdig, lalo na sa Europa upang umunlad at sumigla muli ang sining, panitikan, agham, teknolohiya at kaisipan ng tao. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!